Si KiyoshiKimura, isang negosyante at may-ari ng isang hanay ng mga sushi restaurant sa Japan, ay nagtala ng record sa pagbili ng pinakamahal na isda sa kasaysayan. Ayon sa NewYorkTimes, nagbayad si Kimura ng 1.76 na milyong dolyar para sa isang 489 na libra ng Pacific BluefinTuna. Ang BluefinTuna ay mahal dahil sa sobrang pangingisda. Ngunit sa pagkakataong ito ay mas tumaas ang presyo dahil sa tradisyon ng mga may-ari ng restaurant sa Japan. Taon-taon, sila ay nagkikipagkumpetensya para sa karangalan ng pagbili ng unang tuna ng taon sa sikat na pamilihan ng isda sa Tokyo. Nakipagkumpetensya si Kimura sa isa pang may-ari ng restaurant. Kaya naman ang tuna na ito ay nagkakahalaga ng 3 beses na mas mataas kumpara sa nakaraang taon. Ang isdang ito ay umabot sa halos 3,600 na dolyar bawat libra at gagamitin ito sa paggawa ng 10,000 piraso ng sushi. Sinasabi sa Bibliya na si Jesus ay may mas ekonomikal na paraan ng pagpapakain ng isda para sa isang malaking grupo ng mga tao. Ipinag-utos niya sa maraming tao na umupo sa damuhan. Pagkakuha niya sa 5 tinapay at 2 isda, tumingala siya sa langit. Binasbasan niya ang mga ito, pinagputol-putol at ibinigay ang mga tinapay sa mga alagad, at ibinigay naman ng mga alagad sa maraming tao. Kumain silang lahat at nabusog. Kinuha nila ang mga lumabis na pinagputol-putol na tinapay, at napuno ang 12 kaing. At ang mga kumain ay may 5,000 lalaki, bukod pa sa mga babae at sa mga bata. Mateo Kapitulo 14 versikulo 19 hanggang 21.